Dalawang lalaki naman ang inanod ng rumaragasang baha sa Davao. Ang isa sa kanila nahulog sa ilog dahil sa sobrang kalasingan. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Patay, ibigay na. Dagan!
Nataranta ang mga residente sa Barangay Calinan Poblacion sa Davao City kahapon matapos bumigay ang bahagi ng dike sa gilid ng Calinan River. Nangyari yan sa gitna ng malakas na ulan kahapon sa lugar.
Daplin mo dyan! Daplin!
Pilit pinapalis ang mga residente na nakatayo sa gilid ng bumigay na dike dahil sa pagragasa ng tubig sa ilog. Kasabay ng pagbigay ng dike, biglang nakita ng mga residente ang lalaking inanod. Gumuho ang bahagi ng dike na kinatatayuan ng biktima kaya tinangay siya ng rumaragasang baha. Nagtulong-tulong ang mga residente sa lugar para sagipin ang lalaking si Wilfredo Hambo. Gamit ang lubid, naiahon siya mula sa ilog. Sugatan si Hambo.
Kuan niya, abi ko patay na ko.
Akala ko mamamatay na ako. Nakahawak ako sa puno tapos nakaakyat na ako.
Kuan na.
Tapos tinapunan nila ako ng lubid.
Nagka gunit man ko kamot.
Kasalukuyang nananatili sa evacuation center ang 15 residente nakatira sa gilid ng nasirang dike. Sa Santa Cruz, Davao del Sur naman, makikita ang lalaking nakatayo sa gilid ng Langan River kahapon. Pasuray-suray ang lalaki at dinuduro-duro pa ang rumaragasang tubig dahil sa kanyang kalasingan. Ilang sandali pa, bumaba sa mabatong bahagi ng ilog ang lasing na lalaki at nagdive. Kinilala ang lalaki na si Naran Dulay, 40 anyos. Ayon sa kanyang mga kaanak, gustong maligo sa ilog ni Dulay dahil sa tama ng alak. Sinubukan daw nilang pigilan ito pero ayaw namang magpaawat. Hanggang ngayon, patuloy na pinaghahanap ang lalaki. Umabot na raw ng Davao Occidental ang paghahanap kay Dulay. Halos tangay naman ng tubig ang isang resort dahil sa malakas na agos mula sa bundok sa Barangay Coronon sa bayan din ng Santa Cruz. Ligtas naman ang mga guest. Ayon sa Office of Civil Defense Davao Region, isa ang nawawala habang isa ang sugatan sa nangyaring flash flood kahapon bunsod ng malakas na ulan. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.